Patuloy ang pagdami ng mga apektado ng Southwest Monsoon o habagat at Super Bagyong Goring sa bansa. Sa pinakahuling datos ng N D R M C, umabot na sa halos animnapung libong pamilya o katumbas ng halos dalawang daang libong indibidwal ang apektado ng habagat at bagyong Goring. Ang nasabing bilang ay mula sa pitong rehiyon, dalawampu't apat na probinsya, isandaan at tatlumpu't pito na syudad at munisipalidad at mahigit walong daang barangay sa bansa. Sa ngayon, pumalo na sa halos tatlong libo, anim na raang individual ang kasalukuyang sumisilong sa evacuation center, labing tatlo sa Region one, isang libo limang daan at apatnapu't isa sa Calabarzon, apat na raan at limampu't lima naman sa Mimaropa at isang libo limang daan at limampu sa Region six. Habang nasa animnapu't pitong pantalan naman ang apektado ng bagyo, isa sa Region two, apat sa Calabarzon, apatnapu't walo sa Mimaropa at labing-anim naman sa Region six. Sa panayam ng S M N I News kay Sunshine Asuncion, Information Officer ng Office of the Civil Defense Region two, sinabi nito na patuloy ang kanilang ginagawang monitoring sa epekto ng bagyo.
Sa northern part, ayan nga po, nakapailalim po sila sa signal number four and three, lalo na po dyan sa part ng Batanes at Babuyan Island. So, patuloy pa rin po ang monitoring namin sa ngayon. Sa amin pong latest uh, in- situational report, may naitala na po kaming four thousand six hundred forty-eight families with fifteen thousand five hundred eighty-one individuals ang apektado po ni Bagyong Goring. Mula po yan sa mga lalawigan ng Cagayan, Isabela, Quirino at Nueva Vizcaya po.
Samantala, abot naman sa humigit kumulang isang daang relief packs ang naipamahagi ng lokal na pamahalaan ng Cagayan sa mga residente ng Barangay Gagabutan West at Barangay Iluro Sur, Rizal, Cagayan. Tulong-tulong ang M S W D, M D R R M O, seventeenth I B at P N P ng Rizal sa pamimigay ng relief goods sa mga residente maging ang pagsasagawa ng H A D R dulot pa rin ng hindi tumitilang buhos ng ulan at hangin sa nasabing probinsya. Ang mga nabanggit na residente ay kasalukuyang nasa evacuation center ng Poblacion Rizal matapos na sila ilikas dahil sa banta ng pagtaas ng tubig at pagguho ng lupa sa kanilang mga barangay. Ayon sa pamunuan ng seventeenth Infantry Battalion, nakahanda sila sakaling kailangan ng mga mamamayan ang kanilang tulong sa anumang oras. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, Almar Forsuelo, S M N I News.